Yun, yun. As in, yung mama hindi sa una.
Meron ng bagong gamit si Amanda.
Kontra na sila ni Manang Mabing na yun.
Ah, si Auntie.
Oo.
Sa Ate Mabing.
Namina puwete. Ano man niya, Japanese pa diya.
Oh, nana.
Oh, ayan, meron, meron,
Kasi ito yung story ni Brenda na mama ni
Dayon, ante din ni, ante din ni,
may bagong
mama ni Amanda is singer noon.
an, ang pinaka-pioneer sa singer dito, ante ni Dayan, mama ni Loloy.
Ayan.
Mga singer man sila.
Diba?
Muna sila Dayan, kontra-kontra,
Ate L B.
Sila Auntie L V.
oo.
Ano kay karag?
Kami, kami ang mga, mga bagets, ay mga, mga namidjit na sana.
Oo.
Ang adult Dayan, ang permiti champion, mama niya.
Oh, ba?
Ha?
Lagi pa rin sa champion mama ni Amanda.
Oo, kulot na yung mama sa lipstick sila.
So may bago siyang set.
Eh!
Uh,
Mama ni mo, di ba? Ang galing kumanta, di ba? Mama.
Pero Amanda ay magaling!
Wala mo siya kadungog gud. Wala siya kadungog.
Eh.
<laughs>
Grabe yun, pag kumanta mama niya, iiyak sa stage, grabe, panalo lagi.
oh, di ba may microphone, meron siyang V eight.
Galing kasi kumanta eh.
Yun oh, channel pa oh, ganda pa ng ano.
Oh, ito oh, um, ano to?
So magkakanta na siya na pag kung magla-live si ano si Amanda, kakanta na po siya para sa inyo guys.
Dito na siya pakakanta oh.
Ang gani.
Isaba kayo.
What am I?
Asan ang kanya headphone? May headphone ba yan?
Andito!
Ah, ah.
Wait.
So there you go.
Ah, may earphones pa.
Oh, diba? May earphone. Oh, ganyan, set up.
Ito yung, kasi tawag na, condenser, no?
Oh.
This is condenser.
Mixer, mixer.
Ah, mixer pala, I'm sorry.
Oo. O, kanta-kanta na sila.
So, di ba?
Meron di, ito malagang si Scarlett ang may ganyan.
Raincoat tong duwa o cover? Wala ko kabalo kung
Naiwan pang isa sa bahay.
Isa ka cover, duha ka raincoat.
duwa ang ka, duwa ah?
Duha ka raincoat, isa ka cover.
Duwa ang raincoat, isa ang cover kang isa. Duwa na cover, di ko na break niya isa. Ang akong gipalita is magkana yung pula.
Ayan, oh.
Pabaga dito kayo.
Ah!
Para saan to?
Kaya ang linggo sa rawin sa pa.
Ah, ah sa cellphone mo isa. Hoy, vlogger na ka, makatakanta na siya.
Da- da- dalawang cellphone.
Ah, ah, ah,
Yan na, yan gipalit.
Ako nag-raincoat kay para kay Kara.
ah. Naman, gikuha to niya itong pakapin dani ni mama.
Ano de?
Ang isa is yung live.
Oh, itong pakapin sa katong apil sa imong vape ba? Gikuha niya.
Ah, ito Ah, dinito di ay.
Isa, live.
Oh, dili man to.
Ang isa,
Nam to jacket, nam to jacket
Kay gaan man.
YouTube.
ay kanang
YouTube.
Oh, magani gikuha gani ni mama.
kanang ikaw gabot niyang kuan?
Ah!
Set man to. Up and down.
Taas kaya ng headphone eh.
Di na pa isa ko nagto.
Ano?
Mo to Amanda. Duha man to kabuok. Gikuha ni mama isa.
Ah!
Dili na kuan ba kanang jogging pants nga black.
Mm. Isa. So, dalawa.
Wala ko wala.
Nga gikuha ni Manman pero di ko sa iya ha.
Wala ko ka hipos.
Ah! Dalo!
Dalawa phone, di ba? Isa yung kanta, isa yung live. Isa yung kanta, isa yung live. Dalawa. Asan ang isang phone phone mo?
So, abangan nyo guys sa kanyang mga live. Magpo-podcast po siya at mag concert.
<laughs>
Aray ko.
Ah!
Podcast ah, baba.
<laughs> Live podcast.
Wala naka kawan palit niyo nagtay.
<laughs> At meron siyang live concert.
Charge. Ah!
Sino na sila man ang organizer? Asa dapat ibutang na?
Patay.
Ayan. Go.
Sige, thank you so much.
Cover rin sa iro.
So binili po niya kanina sa bodega, guys.
Ay, cover lang sa kwan. Sa iro.
Siya po, it's my choice. Congrats, Day!
Ah!
<laughs> Hala! Hala! Sige, halapak! Sige, halapak! Hala. <laughs> Sige, kay para mo gwapa ka, kay para birthday, gwapa ka birthday pa na lalaki ni mo niya.
Yan, anak.
Eh. Wow, pak. Oh, di ba siya, di mo gwapa, duwa na ka mo tabang. O ana pa sa dako. <laughs> Si Oyong kay para tsada niya buhok Oyong.
Na, dili madutlan, oy.
Ha? Ano man?
Kaya natin yan, kaya natin.
Okay, what's already go? Go kay Oyong.
Ayaw, ikaw naman, like,
<laughs>
Ayaw, ayaw, bak makalaro ako, laro, laro.
Mababalot siya lalo.
Ay, mapano na
Paano?
Baka madiva.
Ay, Beng! Mareng!
Oh, di ba ang ganda ng ating Barbie?
Padala ko na resibo ni ba, Mareng?
Hmm.
Na?
Padala ko na ng resibo.
Ha?
Mawa ni ane.
<laughs> Ako rin siya, di rin siya gusto mapag-vlog ng shaver. Hindi. <laughs> Shaver. Ah, sige, sige, basta pretty ka ha. <laughs> Hindi talaga siya babae guys kasi si shaver siya. Ayaw niya magpa-video na si shaver. Ah, nagnamala mo guys. <laughs>
Sino? Hindi pwede ba yan?
Hala! <laughs> Ayaw. Ay, ano, wala, wala, wala. Malipong na ang viewers, ani. Ayaw niya talaga magpa-shaver guys. Ah. Oh. Ay, paganda na siya. Ah, it's, is that a concealer?
Oyong? Mama mo?
Paganda na siya guys. So, abangan natin later kung ano ang kalabasan na kanyang itsura at kanyang outfit para kay Jigjag. Uh, sige ba? Go Amanda!
Kan.
Hala! Bayat! Hala! Pagwapa, hala, pak! Hala, hala! Kasi sabi niya may mga lalaki. Sabi namin maraming lalaki mamaya na mabisita para mabet siya. Kailangan maganda siya. So yan, nagpapaganda na siya guys.
Gwapo.
Ito ito kung kaniyang.
Yay! Wow! She's pretty. Her final looks, guys! Para sa birthday ni Jigjag. Pak! Ala, go! Hala, kagwapa sa among baby girl. <laughs> Ay, gwapa kaayo. Yay!
Sige, sige. Sige pa, sige. <laughs> Ayun. Oo, so ulit na siya. Iyan yung pangatag kay Brenda kay Gagmay. Di abot kay Ego. Ah! <laughs> Ala, lagi ka, chawan ka. Hala, hala, sige, ala, hala, hala, hala. Ah! <laughs> Ah! Kasumbong. Wait, wait, nagsumbong siya sa live sa TikTok. <laughs> Huwag may kayo lagi sayang. Ah!
Ama tong carpet di ay nga kuan bonito.
Ay, kasi sa'yo, te.
Wow.
Yan ba? Kasama niya?
Ah. <laughs>
Kinsa order ana di ay? Ikaw?
Ipadala na siya.
Sige, maghatag.
Oh. Ala, ala, ala.
Ria, Ria.
Oh.
Wala.
Niuli, bubayad siya niya alas dos.
Mama niya nga. Ako ato.
Lagya.
Ako.
Ba, hindi bagay oh. No, mas lalo na yung pasay sa tabugi.
Ano ba?
Magpapantalon ako, te.
Oo.
Ay, kiyatag doon niya sa kuan, iya mama.
Ay, ila oh, benta oh.
Ay, ah, ito, to, pa, oh, oh. Ah, to, to, oh. Oh, pa, to, to, oh, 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 oh. Eh, yeah, oh.
Ay, sige, sige. Hala, hala. Ah! Hala, hala, sige, sige. Hala, bunalan, hala, pak. Ah, sige, sige, apa. Pak, hala, pak. <laughs>
I love it.
Ah! <laughs> Nasumbong siyang live.
Wala man.
Ay, gikapoy ko ni Amanda. But thank you so much. Sino mo nagbigay? <laughs> Still, hindi pa rin kasya.
Ako, maritis mating.
Oh, may pa yung kapatid kasya-kasya.
Pat! Kat! Dito.
Yan, may parcel sa Amanda.
Bayad na.
Thank you. Okay na? Thank you, sir.
No.
Ada, ito aga. Fernando, address. Um, kay, asan mo nagikan, oy? Ah! Uy, mabuak na! Basta mabuak na ba? Again, again. Hinay lang. Ah.
Hmm. Hello ka balo. I-open up lagi. Sige. Ay, ginawa ka. Sige, dai. Ah! Ah! Kilak, kilak, kilak. Ano, hu, ano. <laughs> Wow. Ngayon lang, wow, set of sleepers.
Gamay kini sa yaro.
Ay, be. Yan. Ah! <laughs> Isusukat po niya kasi yung una na, umiiyak siya kasi hindi daw, maliit daw.
Liit ka na.
Ah?
Tuara.
Ah! <laughs> Ah, ito, ito, ito isa. Oh, maliit yung pink, yung isa naman, yung isa. Yan. <laughs> Be?
Ah.
Dala sa iyo, ma.
Oh.
Murag igo na gamay.
Yay!
Tubaw ang
Igo siya. Ah, yung isa. Sige. Taga chinilas na.
Hindi na igo gyapon.
<laughs> Totoo si Gwen na. Sige, be. Kana, be.
Ah.
Gamay.
Ah, gamay.
Ah!
Ah! <laughs> Gamay. Sayang. Again, again. Yung isa.
Kaba marker niya?
The last one. Yan na lang ang tanging pag-asa mo pa- <laughs> para maka-sleeper na ka ng... Be? Ah!
Dili.
Parang sakto. Sige, be.
Tubaw di tubaw.
Di na pa, di na pa puwas. Eh. Ana. <laughs>
Yes, yes, yes.
Yay! Dili Japon. <laughs> Dili Japon. Ah, huwag sa may tiil nimo, pati ko sa mo tiil bin. Ay, dako, siya tiil sa ako.
forty manata na.
forty-two man ko. Mahaba sa kanya. Hala, hala. <laughs> Ah, kikatsawan. Sige, sige, hala, hala. Pak, pak, pak. Hala, da, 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 da. Dili ya pud kaigo, day.
Kara lagi yung puti ang naigo. Hindi ka ang gini. <laughs>
Dili lagi. Ito isa. Kato puti isa, kana kay marag igo-igo na. Kana oh. Kana. Marag igo-igo na. Yan. O kana.
Nanubaw.
Hala, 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 sige. Hapak! <laughs> Hala, igo yung mamshi. Dili Japan.
Ay. Oh, igo, oh.
Dili.
Imo na na, Ma'am She. Imo na na.